Matindi ang sumpang tatanggalin mo, Alice, kaya delikado ito. Ang pagbibigay at pagbawi ng sumpa ay magkasing bigat. Mabigat ang kapalit nito, lalo na kapag ginamit mo. Maaari kang mamatay, tulad na nangyari kay Inay Alicia.
Huwag. Ayoko mamatay ang anak ko. Eh kung ganyan lang naman ang mangyayari, tatanggapin ko ng ganito ako habang buhay.
Ako rin. Kahit na, kahit na masakit sa akin makita si Wally na, na nagiging walis, hindi bali na. Kesa naman magbuwis ng buhay si Alice.
Tsaka kung may mamamatay din lang, kung pagiging manika, okay na sa akin.
Huwag kayo mag-alala. Hindi mamamatay si Alice. Hindi siya ang gagamit ng dignum.
Sino?
Ako.
Pero, pwede kang mamatay. Paano kung mamatay ka?
Handa ako sa pwedeng mangyari, Alice. Masaya ako sa gagawin ko. Gusto kong itama ang mga pagkakamali ko. Aanihin ko naman ang mabuhay kung marami namang taong galit sa akin. Mas gugustuhin ko pang mamatay na marami nagmamahal sa akin.
Hindi, Esmeralda. Hindi ka mamamatay. Hahatian kita sa gagawin mo para hindi ka manghina. Dalawa nating itatama lahat ng pagkakamali mo.
Dignum dignum converterent maledictionem. Dignum dignum converterent maledictionem.
Matilda! Matilda, ikaw na nga.
Oo, Hilario, ako na.
Naku, ang ganda-ganda na uli ng asawa ko.
Para mo namang sinabing pangit ako nung ako si Anding eh.
Hindi naman. Kaya lang noon medyo amoy malunggay ka na eh. Ngayon, fresh na fresh.
Alam mo,
Nay!
Alice, anak.